Magpapakasal ka sa isang miyembro ng pamilya ng Castillo.
Meet Amber, our unica hija. I believe you'd make a lovely couple. Don't you think?
Napagsalitaan ko ng masakit si Tatay Chong, Father.
Hindi ko napigilan.
Sobrang sakit na kasi.
Totoy, mahal na mahal ka ng tatay mo. Ikaw ang dahilan kung bakit siya lumalaban pa.
Arranged marriage? Ano to? Game of Thrones?
I already did my part. I took care of Don Pedro. Now it's your turn. Marry that loser. Do it for the family.
Sorry po.
Ako nga dapat humingi ng tawad sa'yo eh. Pasensya ka na dun sa lahat. Alam ko hindi ako naging mabuting tatay sa'yo. Kaya siguro nasabi mo yung mga bagay na yan. Pero Toy, ngayon ko lang ito sasabihin sa'yo. Pero tanda mo, mahal na mahal kita.
Alam ko ayaw mo, pero sana pagbigyan mo ang dad mo. Ito ang gusto niya para sa'yo.
Na maging parte ng mga Castillo, ma?
Para tulungan ang pamilya natin.
Toy! Chet! Toy, may chichika ako sa'yo. Dito ibuburol sa huling gabi niya si Don Pedro. Dito sa simbahan na to. Asan na ba si Dwayne?
Nagdadalawang isip ko pa rin bang pakasalan si Amber?
Dwayne, ito lang ang tanging paraan.
Akala nila, pag nawala ang ama, tapos na ang laban. Pero ang hindi nila alam, may papalit na mas mabangis na anak.
Kuya! Kuya, dumaan na ba dito si Ruby?
Alan, anong balak mo?
Eh, pag-uusapan lang kami.
Huwag kang gagawa ng bagay na pagsisisihan mo.
Toy, ba't kaya wala pa sina Dwayne tsaka si Doña Ruby, no?
Oo nga, eh. Si Tatay.
Tandaan mo, Totoy. Mahal na mahal kita.
Mahal na mahal kita, Tay. Nangyari?
Wala.
Tay, hatid na kita sa bahay.
Hindi. Obligasyon mo na makiramay kay Don Pedro.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Ano ba lang yung nadala-dala yung mga salot? Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga mata palaraw. Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Wala akong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kayo na mabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napuhutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagitayit ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panaltul, para di tambeng mga bagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ay ako bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Ulutong kumanay, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapako na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago ba ko, dala mga salo. Maghintay ka lang ng mga Tatagong, tatagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Don Pedro, sana kung nasan ka man ngayon, payapa ka na. Nagpapasalamat ako sa'yo. Dahil kahit magkagalit yung pamilya natin, kahit hindi kayo magkasundo ng tatay ko, pinayagan mo kaming maging magkaibigan ni Dwayne. Maraming salamat, Don Pedro.
Bakit wala yung pamilya ni Don Pedro?
Hindi ko to gusto. Umalis na tayo.
Kailangan makita tayo ng mga to para malaman nila kung sinong pamilya na ang naghahari sa Pook Paraiso.
I agree with you, bro.
Alam mo, ayoko ng energy dito. Punong-puno ng negativity. Papasok na muna ako sa kotse.
Ihatid ka namin sa kotse. Amber, samahan mo muna ang mama mo sa sasakyan, ha? Amber, samahan mo muna ang mama mo sa kotse.
Why? I thought we're leaving now.
Sige na, kami na lang muna ni Rocky ang babalik. Sandali lang kami.
Ma, stay here. You're safe here. Samahan mo na ako. I need to go back, Ma. I know what I'm doing.
O sige, pero come back right away, ha?
Yes, Ma. Okay.
Maawa ka sa akin! May pamilya ako! Napag-utusan lang ako!
Sino?
Si Don Silvio Castillo!
Hoy! Ikaw na naman! Bumalik ka dito!
Hoy, Toy!